Yan mga ka-flashback. Sa gusto po mag-order sa atin ng L C at karburador, yan. May karburador po tayo dito. Yan, magte-testing po tayo ng isa at may nag-order sa ating taga Pinamalayan. Yan. Ito lang po tayo sa J K J FLASHBACK three Kings. Yan. May messenger po tayo. Mag-message lang po kayo sa FLASHBACK three Kings. Yan, punta tayo sa tabing ilog. Yan mga boss, nandito tayo sa tabing ilog. Tetestingin natin yung karburador na in-order sa atin ni Kuya Jerry na taga Pinamalayan. Yan, shoutout kay Kuya Jerry at kay Kuya Randy. So, bumili sa atin ng Yamaha at mm, bumili sa atin ng karburador. Hindi natin boss na pakita kanina yung pagtatakip ng karburador at mm, wala tayo ditong tao kanina. Yan, may dumating na. Patetesting natin. Mancho! Mancho! Saglit! Pabibira natin. Eh, kahit kay paring Hara. Pabibira natin kay paring. Paring Hara, pabira nga ako. Pakita ko lang kay Kuya Jerry yung kanya karburador. Kung under sa isang hila. Yan, Kuya Jerry, ito yung, yung karburador. Oh. Tetestingin natin. Makina ay Yamaha, two speed.
Ano, hindi tataas?
Hindi na, hindi na tataas. Yan, Kuya Jerry. Isang daw ta. At sa uh, mga gustong order ng karburador. Yan. Order lang po kayo sa FLASHBACK three Kings.
Wala ko. Oo.
Karburador. thirty millimeter.
Ano pala?
Oh, palag ng mga ano ni Lolo Taki, palag.
Bago na naman. Bago na naman.
Ito po si Macho Pululoy. Yan, mga bago na ang kulay ng bangka dito sa amin. Kulay puti, pinuti dahil lang bawal dito sa amin ang ibang kulay. Ang nakaano sa amin kulay, kulay puti.
Eh, bakit pinabili?
Yan, sa mga gusto po mag-order ng karburador, order lang po sa FLASHBACK three Kings. Tetestingin po natin kung gumagana. Ayan. Ito, napakaganda. Maganda magminor, magandang humirit. Macho, shout out, shout out!
Mga tropa!
<laughs> Yan, ang pagbabalik natin sa tabing ilog.
Ayun mo ano.
Patayin natin. Yan, shout out kay Kuya Randy at kay Boss Jerry. Yan. Boss, yan ang inyong karburador. Papadala ko bukas ng umaga. Yan, shoutout sa mga kaibigan natin sa Lubo. Mga kalamamay. Tsaka kay Nadeo. At kay paring Alvin. Mancho, sa mga gusto mag-order, order lang kayo sa FLASHBACK three Kings.
Hahahan!
Ayan, message lang po kayo.
Santunay, mga tropa!
<laughs> Ayan, mga tropa.
<laughs>
Wala, may nakasabay na ulit kayo, Mancho.
Wala, walang na nasaway.
Pag pinalitan ng karburador, nadagdag.
Aba, maganda na isang araw, sila kinatpugay.
Oh.
Ay, si Kaman, ang anak ni...
Napatesting kayo?
Ah, ang mabaho ganyan sa amin.
Oo.
Ah, sabi ko na ka po, hindi na.
Bakal na bakal.
Ayan oh, si Mancho nagyayabang mga ka-flashback. Ayan. Hanggang dito na lang mga boss. Sa mga gusto mag-order, message lang po kayo sa FLASHBACK three Kings.
Oo, mabakit.